Panalangin sa Mahal na Birhen ng Santo Rosario Sa ngalan ng Ama At ng Anak At ng Espiritu Santo Amen Mahal na Birhen ng Santo Rosario Ina ng Diyos at Ina ng lahat ng mananampalataya Sa iyong sinapupunan dinala mo ang Diyos na nagkatawang tao Iyong dinala ang misteryo ng Diyos na hindi kayang arukin ng isip ng tao. Mahal na ina ng Santo Rosario, dinadala mo kami sa hiwaga ng Diyos. Inilalapit mo kami sa iyong pinakamamahal na anak. Sa iyong mga kamay tangan mo ang Rosario. Niyayakap mo ang hiwaga ng Diyos. Maria, Reina ng Santo Rosario, hatid mo sa amin ay tuwak gaya ng tuwa na iyong naranasan sa pagbabalita ng anghel. Tuwa na nagdibigay ng kadandahan sa buhay. Pumupuno sa mga kakulangan nito. Maria, Reina ng Santo Rosario. Ipinakita mo sa amin ang liwanag na hindi mapaparam. Ang iyong anak na isinilang ay liwanag na tumatanglaw. Liwanagan mo ang daan na aming tinatahak ibalik mo kami kung kami ay naliligaw at nawawala. Maria, Reina ng Santo Rosario, ang hapis ng aming luha ay iyong pinapawi. Gaya ng pagpawi mo sa luha ng iyong anak na nagdurusa sa cross. Niyayakap mo kami sa bawat hapis ng buhay namin. Na nagiging lakas upang magpatuloy kami na lumalaban at naninindigan. Maria, Reina ng Santo Rosario. Sa kaluwalati kami ay iyong salubungin. Kasama ng mga anghel, apostoles at mga banal sa kalangitan. Balutin mo kami ng grasya ng iyong anpak na aming kailangan. Upang patuloy naming madama ang kanyang habag at pagmamahal. Mahal na Birheng Maria, Ina at Reina ng Santo Rosario. Buhay namin ay puno ng tuwa, liwanag, hapis at luwalhati. Hiling namin anuman ang aming pinagdadaanan kami ay huwag iwanan. Samahan mo kami, iyakapin mo kami at dalhin sa iyong anak. Na nabubuhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay amen mahal na birhen ng santo rosario ipanalangin mo kami amen